Konnichiwa mga minasan! Nandito ngayon sa Vintrocon des. At dito kami para ipakita sa mundo ang tunay na Pinoy wrestling des. Pero ako ay nandito lang para mag-enjoy, para makita at mahanap din ang mga tunay na otaku na tulad ko. Hindi tulad ng mga normie na wrestlers na nandito. Kaya nga, tara na.
Konnichiwa! Nandito kami ngayon sa Vintrocon! Aalamin namin ngayon ni Alien Friend kung otaku ba talaga yung mga tao dito o normie ba sila?
Ako, si
Please proceed to the registration booth para po ma-register na po kayo. Thank you.
Tinatanong niya kung otaku ka ba?
Oh, syempre.
Kung otaku ka, ano yung top 3 anime mo?
Top 3 anime series. Una dyan is yung Demon Slayer. Pangalawa is yung Attack on Titan. And pangatlo is Spy X Family.
Wala ka bang alam na hidden gem?
Hidden gem? Hindi ko alam eh.
Otaku ka ba talaga? May alam ka bang hidden gem sa tingin mo ikaw na nakakaalam?
Hidden gem! Ayoko sabihin.
Sige.
Okay lang. Okay lang.
Pag too much is a sense of now.
Ah,
At nandito ako para wasakin ang mga normies na tulad ni Ken Cyber. Mga tao!
At home na at home si Hakai Mateo dito sa Vintro bilang isang kampiyon. Wait, si Hakai Mateo. Hindi, nakawala si Hakai.
Translator, ang tinatanong niya kung otaku ka ba?
Yeah.
Opinion mo sa mga otaku na nag-enjoy ng mga VTuber na nagdo-donate sila ng 5,000 piso sa mga VTuber, hindi naman isang salita lang ibibigay sa kanila. Ano sa tingin mo mga, anong thoughts mo?
I think, no, it's not bad to give, but sana naman kung magbibigay is dun talaga sa talaga deserve.
Gagawin niya.
At dito nagwawakas ang vlog na ito. Hindi ko na tinanong sa kanila kung nanonood pa ba sila ng One True Crush o naalala pa ba nila yun. Dahil ano pa ba ang punto? Eh puro normie lang yung mga tao dito eh. Anong alam nila?